Sa loob ng lumang Hospital del Tórax, maraming kwento ng misteryo at kababalaghan ang lumaganap. Isa sa pinakapinag-uusapan ay ang trahedya ni Ramón, isang matandang pasyente na namatay sa hindi maipaliwanag na paraan. Matagal nang nakaratay si Ramón sa ospital, nag-iisa at walang sinumang dumadalaw. Isang gabi, nagising siya sa matinding pag-ubo. Sa katahimikan ng gabi, may narinig siyang bulong mula sa dilim.
Ramon, halika na. Tapusin mo na ang sakit.
Wala siyang kasama sa silid, ngunit sa gilid ng kanyang paningin, may isang figura sa may bintana. Isang payat na babae, mahaba ang buhok, at nakasuot ng puting hospital gown. Nakatingin ito sa kanya, hindi kumikilos, hindi kumukurap. Habang nakatitig siya rito, parang may hindi nakikitang puwersang humihila sa kanya. Dahan-dahan siyang lumapit sa bintana at sa isang iglap natagpuan ang kanyang katawan sa ibaba ng gusali. Mula noon, tinawag na Balcón de la Muerte ang lugar kung saan siya nahulog. Marami pang kasunod na kaso ng mga misteryosong pagbagsak at lahat ng biktima ay nagkuwento ng parehong bagay. Isang bulong sa dilim at isang babaeng nakaputing gown. Makalipas ang mga dekada, isinara ang ospital at ginawang film studio. Ngunit nanatili ang presensya ni Ramón at ng babaeng nakaputi. Minsan, may mga manggagawa at artista na nakaririnig ng isang malamig na tinig sa hangin.
Halika na. Tapusin mo na ang sakit.